Mapapagod, pero hindi susuko. Alam mo ba na may dalawang uri ng pagod na pwede mong madama? Una, yung pagod na itutulog mo lang at pagising mo, okay ka na. Pero may isang uri ng pagod na talagang kakaiba. Yun ay ang pagod na hindi nadadaan sa pahinga. Isang pagod na magpapahiwatig kung gaano kabigat ang mga problema mong dala-dala. Pagod na magpapanginig ng mga luha sa mata. Pagod na magdidikta sa'yo para sabihin ayaw mo na. Mapapatanong ka na lang talaga, saan nga ba ang direksyon ng aking mga paa? Mga paang tila pagod na sa kakahakbang. Mga paang ngimay na ngimay na sa kada tapak sa baitang ng hagdan. Isang hagdan na magdadala sa akin patungo sa isang palapag na pinapangarap ko.